Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang nakabuo na nga ang Sacramento Kings ng bagong super team. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang pagkuha pa ng Los Angeles Lakers kay Zach LaVine. Kagaya nga mga katrops, nang naibalita ko sa inyo kanina, kasabay nga ng pagpunta ni DeMar DeRozan sa lugar ng Sacramento ngayong araw para kausapin ang front office ng Kings ay agad na rin naman nga po silang nagkasundo nito na gumawa agad ng isang 3-team trade kasama ang mga kupunan ng Chicago Bulls at San Antonio Spurs. Bali, dito nga ay makukuha na sa wakas ng Sacramento Kings si DeMar DeRozan mula sa Chicago Bulls na nakuha rin naman si Chris Duarte, dalawang second round pick at cash consideration. Habang nasungkit rin naman nga dito ng San Antonio Spurs si Harrison Barnes na isasama na nila kina Chris Paul at Victor Wembanyama. At dahil nga mga idol, sa ginawang napakalaking move na ito ng Sacramento Kings ay tuluyan na nga po silang nakabuo ng isang bagong super team na kinabibilangan nina De'Aaron Fox, Kevin Huerter, DeMar DeRozan, Keegan Murray, Domantas Sabonis at ang kanilang sixth man na si Malik Monk na siguradong magagamit na nga ng kanilang kupunan para maging competitive sila sa Western Conference. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang pagkuha pa ng Los Angeles Lakers kay Zach LaVine. Matapos nga mga katrops, na may trade ng Chicago Bulls ang kanilang player na si DeMar DeRozan papunta sa kupunan ng Sacramento Kings ngayong araw sa pamamagitan ng isang 3-team trade ay binabalakan na nga daw po nilang gumawa ulit ng isa pang malakihang move sa mga susunod na araw o linggo. At iyan na nga daw po ay ang pag-trade nila sa kanilang isa pang superstar na si Zach LaVine papunta sa ibang kupunan. Sinubukan rin naman nga daw nila itong e-trade ng mga nagdaang linggo ngunit wala man lang nga ni isa mang kupunan ang nagka-interes sa kanyang serbisyo. Kaya mapipilitan nga po ang Bulls na ibagsak presyo ito sa trade market. At isa nga mga katrops, sa mga possible team na maaari kumuha sa kanilang superstar kapag ginawa nila iyan ay ang Los Angeles Lakers na desperado na rin naman nga na makakuha ng bagong player matapos sila na mabigo na makuha ang ilan sa kanilang mga target ngayong off-season kagaya na lamang nina DeJounte Murray, Klay Thompson at si DeMar DeRozan. Maaari rin naman nga daw po ditong gamitin ng Lakers ang kanilang mga players na sina Rui Hachimura, Cam Reddish, Christian Wood at ilang mga draft pick para makuha si Zach LaVine.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.